Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Edwin Tan, ang inyong host sa podcast na ito. Welcome sa isang podcast na may konting kwela at maraming puso. Dito, magkwekwentuhan tayo tungkol sa mga bagay na minsan mabigat, minsan magaan, pero laging may laman. Mga tips sa life, real talk tungkol sa emosyon, at kaunting good vibes para kahit papaano makatulong sa araw mo. May mga info dito na galing sa research at minsan gamit ang A I bilang katuwang. Pero huwag kang mag-alala, ang bawat episode ay dumaan sa sariling pagninilay at malasakit para kapaki-pakinabang, hindi lang basta pampalipas oras. Ang goal? Simple lang, makatulong, makapagbigay ng aral at makapaghatid ng konting ngiti. Kahit papaano, sana pagkatapos mong makinig, mas magaan na ang loob mo. May kasabihan na, fool me once, shame on you. Fool me twice, shame on me. Pero anong ibig sabihin nito sa totoong buhay? Sa relasyon, sa pagkakaibigan, sa trabaho, paano natin malalaman kung paulit-ulit tayong niloloko? Sa series na to, pag-uusapan natin ang seven real talk lessons tungkol sa trust, panloloko, at pagmamahal sa sarili. Kung minsan ka nang nasaktan o ayaw mong maulit, para sa'yo to. Bakit mahirap umamin na naloko tayo? Kadalasan, pride ang humahadlang. Ayaw nating tanggapin na naloko tayo kasi parang kahihiyan. Pero sa totoo lang, unang beses? Normal, tao lang. Huwag mahiya, aminin, tanggapin at matuto. Alam mo yung feeling na para kang tanga? Kaya minsan, mas pinipili pa nating itanggi kesa aminin na naloko tayo. Kasi masakit, nakakahiya, at parang bumaba ang self-worth natin. Pero normal yan, lahat tayo dumaan na dyan. Ang mahalaga, huwag mong hayaang manatili ka sa kahihiyan. Aminin mo, hindi para magmukhang mahina, kundi para matuto at lumakas. Tandaan mo, ang unang pagkakamali ay parte ng buhay. Ang pag-amin, simula ng paglago.
Trust is good, but boundaries are better. Mabuti ang puso mong marunong magtiwala, pero mas mabuti kung may hangganan. Hindi lahat ng tao deserve ang tiwala mo, lalo na kung nasira na nila ito dati. Hindi ka masamang tao kung maglagay ka ng limitasyon. Ang tawag dyan, self-respect. Pwede kang magpatawad, pero hindi mo obligasyon na hayaan silang ulitin ang panloloko. Kaya kung gusto mong protektahan ang sarili mo, trust with boundaries. Patterns over promises. Sinasabi niya, magbabago na ako. Pero ilang beses mo na bang narinig yan? Paulit-ulit. Ang totoo, hindi sa salita mo makikita ang pagbabago ng tao, kundi sa pattern ng kilos niya. Kung dati sinaktan ka at ngayon inuulit pa rin, huwag mo nang hintayin ang ikatlong beses. Words are cheap, actions are real. Panoorin mo, hindi lang pakinggan. Kasi ang pattern ng tao, yun ang totoong nagsasabi kung nagbago na sila o hindi. Sa relasyon, love is not an excuse. Mahal mo siya, oo. Pero tanong, mahal ka ba niya kung paulit-ulit ka niyang niloloko? Ang pag-ibig, hindi dapat masaktan. Kung sa unang beses ay nasaktan ka at pinatawad mo, ayos lang. Pero kung inuulit niya, baka hindi pagmamahal ang pinaparamdam niya, baka kontrol. Huwag mong gawing excuse ang mahal ko siya para tiisin ang sakit. Tandaan mo, ang totoong pagmamahal hindi nakakasakit. Piliin mong mahalin ang sarili mo. Kung paulit-ulit, ikaw na ang pumayag. Harsh man pakinggan, pero totoo. Kung naloko ka na dati, tapos hinayaan mo ulit, choice mo na yan. Hindi mo kontrolado ang ginawa nila sa una, pero kontrolado mo kung paano ka magre-react sa pangalawa. Accountability ang tawag dyan. Hindi para sisihin ang sarili, kundi para ma-realize mo na may kapangyarihan kang itigil ang cycle. Sa pangalawang beses, ikaw na ang pumayag. Kaya ngayon pa lang, tumayo ka na. Gising na. Kaibigan o ka-fake-an? May kaibigan ka bang nilaglag ka na noon, pero smile pa rin sa harap mo ngayon? Minsan, masakit tanggapin na yung tinuring mong kaibigan, hindi pala totoo. First time kang trinaydor, sige.
Pero kung naulit at pinalagpas mo pa rin, tanungin mo sarili mo, bakit ka nagpapakamartir? Ang tunay na kaibigan, hindi nananakit. Kaya kung paulit-ulit ka nang nasasaktan, baka hindi mo kaibigan yan. Baka placeholder ka lang sa convenience nila. Paano malaman kung inuulit ang panloloko? Simple lang, kung dati mo nang naramdaman, tapos nararamdaman mo na naman ngayon, malamang inuulit lang. Trust your gut. Hindi mo kailangang mahuli sila sa akto para matauhan. Red flags don't lie. Kung pareho ang kilos, pareho ang senaryo, baka pareho rin ang ending. Pakinggan mo yung tahimik mong pakiramdam, yun ang intuition. Minsan, ang puso natin sobrang maingay sa pagmamahal, pero ang intuition natin, yun ang nagsasabi ng totoo. Ang pagkakamali, normal. Pero ang paulit-ulit na pagkakamali, doon na papasok ang choice. Hindi mo kontrolado ang ginawa nila, pero kontrolado mo kung paano mo poprotektahan ang sarili mo. Piliin mong matuto, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Kaya next time, fool me once, pero never again. Maraming salamat, kaibigan, sa muli mong pagsama, sa pagbibigay ng oras at sa pagbubukas ng puso sa bawat talakayan natin. Kaya kung naging makabuluhan sa iyo ang mga talakayan natin, isang munting pabor lang. Please like, share, at subscribe sa channel na ito. Isa yang napakalaking suporta para maipagpatuloy pa natin ang layuning maghatid ng kwento at pag-asa sa mas marami. Hanggang sa muli nating pagkikita, tandaan mo, mahalaga ka. May saysay ang kwento mo at may patutunguhan ang bawat hakbang mo.